Sa article ng Spin dot P H, malaki daw ang pagkakamali ng Hotshots sa pagpili kay Will Navarro, kesa kay Joshua Munzon. Mas maayos daw kasi ang pinakita ni Navarro noon kaya nasilaw ang Magnolia, pero sa bandang huli, iiwanan din pala. Well, nag-struggle si Navarro sa Magnolia at hindi maganda ang nilaro, and for me, mas better si Joshua Munzon as a team player, and I think na magpi-fit siya with Magnolia. Ngayon nga ay napapaulat na nasa trading block si Joshua Munzon, gagawa kaya ng paraan ang Magnolia Hotshots para makuha ang most improved player. Sa pagsisikap nitong dahan-daang makapasok sa pare-parehong porma ng panalo sa P B A, ang pinakabagong ball club ay bukas na ngayon para e-trade ang nangungunang wingman, at reigning most improved player awardee na si Joshua Munzon. Sinabi ng may-ari ng Titan na si Brian Calantoc, na tulad ng iba pang mga koponan, ang bawat manlalaro ay palaging napapailalim sa trade. Gayunpaman, iginiit niya na hindi patas na sisihin ang kanilang sorry sa isang solong tao, lalo na si Munzon. Gayunpaman, inihayag ni Calantoc na kung sakaling pasukin nila ang isang trade, ang koponan ay naghahanap ng isang big man, na makapagbibigay ng katatagan sa frontline ng Giant Risers. Binigyang diin ng punong guro ng Titan, na kung magkakaroon ng mga trade sa hinaharap na sasalihan ng Titan, ito ay para sa ikabubuti ng koponan. Ayon nga daw sa mga source, pinagpipilian nga daw ng Magnolia na kunin si Joshua Munzon o William Navarro, sa kontrobersyal na Northport trade. Ang Hotshots ay sumama kay Navarro pinagtutuunan ng pansin ang kanyang depensa, haba, at versatility. Ngayon, wala na siya sa Magnolia at naglalaro na siya sa K B L, ngunit maaaring ibang kwento ito, kung pinili nila si Joshua Munzon sa halip. Ayon kay Titan Ultra Giant Risers General Manager Aldrian Anglam, lahat ng player ng Titan Ultra ay posibleng matrade, puwera lang kay Calvin Abueva, dahil sa tigasin na karakter nito, na bagay sa kanilang pangalan.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.